Ang implikasyon nito, kasi ikaw at ako, tayong lahat mag-aambag dito.
Yeah.
Lalo na ikaw, ang sipag mo.
<laughs> Kailangan kumayod.
Oo.
Kabilang sa uring manggagawa.
Mm.
Mm.
Kung nakakasiguro ho sila, although conditional daw, daw ng twenty-six billion yung AKAP, pero yung four P's, fifty billion, oh, unprogrammed.
Mm-mm. Unprogrammed appropriations.
Okay. So, ano ho ba ang implikasyon nun? Sa halip na pondohan mo yung mga AKAP na iyan, pondohan mo sigurado four P's kasi conditional cash transfer.
Dan Yes.
May kondisyon bago mo bibigyan ng sustento yung pamilyang Pilipino.
Mm-mm.
Pagamot kayo sa barangay, ha?
Mm-hmm.
Alagaan mo kalusugan ng mga anak mo, ha? Unahin nyo ang pagkain, ha?
Pag-aralin mo. Mm-mm.
Kinakailangan nag-aaral, ha?
Mm-hmm.
May kondisyon. Opo, hindi yung pila ka dito, five thousand, boto mo ko.
Mm-mm. Yeah.
Pila ka dito, ten thousand, boto mo kami, ha?
Mm-hmm.
Diba? O, yun ang kondisyon.
Mm-mm.
Basta boto nyo kami.
Mm. Oo.
Dito ho kasi four P's. So sa dinami-dami sa hinaba-haba ng listahan ng mga naghihintay na mapasama sa four P's, ngayon napunta sa unprogrammed yung fifty billion.
Unprogrammed. Naku naman.
Ang waitlisted po, hango mismo sa aming research sa D S W D, four hundred twenty-seven thousand nine hundred ninety-five Filipino families.
Mm. Ang dami.
Okay? At yan po ang budget na pinirmahan ng ating presidente. At yan ang budget, ano ho, na nung una po ay pinaghirapan natin.
Nakaw.
Bakit? Tayo gumasta dyan eh. Sa budget hearing na yan eh.
Mm-mm.
Tagal-tagal, haba-haba-haba ng diskusyon dyan eh. Kinakain ng oras po ng napakaraming taong gobyerno dyan eh. Sa bandang dulo, small committee lang po magdedesisyon, wala pa record.
Mm-hmm.
Ngayon, ginulo-gulo nila. Diba, nagkagulo-gulo, mabuti po't merong mga Cielo Magno na nag-iingay dito.
Yeah.
May ilang pong mga concerned citizens, sila J C Punong Bayan, marami nag-iingay dito, so nagulo sila, nabulabog sila, inayos daw in how many days.
Mm-mm. Mm-mm.
Yun lang pala, dalawa lang pong aayusin.
Mm-mm.
But basically po, hindi talaga binura yung mga hindi dapat pondohan.
Pareho. Nako.
Oo.
Wala nga bang himala sa nakalipas na bicam?
<laughs> Asa pa. Oh.
Pero sabi nga, ah, masyado kayo seryoso, hindi naman kayo.
Ang seryoso niyo naman kasi, ano ba yan? Happy New Year, guys! We should be happy we have a budget.
Happy New Year na kasi.
Hindi maitatanggi, talaga namang masakit sa kanila yung nangyari during the EDSA People Power one. As in, siguro para humasabi na hindi sila specific lamang laban sa mga Aquino, isama na natin lahat nang wala silang masabi. Hindi pagpapalain kailanman ang bayan kung ang dinidiyos ay ang salapi. Meron ba sa mga namasko?
Hindi, doon sa bagong pera nga kasi.
Ah, yung ano, yung meron ako dito. Gusto mo mga mukha ng bayani?
Hindi, eh, luma na iyan. Ito ho ah. Gaano ba ka-importante itong isyong ito? Total ho naman pinag-uusapan natin eh, mga namamasko, di ba? Eh, oh, tandang-tanda ko pa yan eh.
Mm-mm.
Nung meron pang limang piso, di ba, Direk? Yung kulay green na limang piso.
Oo, si Emilio Aguinaldo.
Oh, para yung mga pamangkin mo, ba, oh, pipila sila, tigli limang piso, kulay berde.
Oh, mga, yes. Oo. Oo.
Dati nga, nung ako'y nasa Tacloban pat, uh, bago pa lamang na announcer, eh, kala ko yung isang pamilya ron may imprentahan ng pera eh.
Bakit?
Panahon ng martial law, driver kasi ako sa kanila eh.
Oo. Oo.
Mm, eh, noon minsan madaling araw, pag uh, pinagmamaneho ako, para may hinahakot kami mga paper bag, eh, puro, puro kulay berding.
Ah, naging driver ka? Naka-duffel bag?
Sabi ko, may imprentahan kayo ng pera dito.
Um,
Anyway, so di ba yung napakasaya, no, nung mga bata binibigyan mo ng uh, malulutong na pera.
yes.
Eh ngayon, dito ngayon sa mga bagong perang ito, oo, uh, yung, yung disenyo nito tsaka yung uri.
Mm-mm. Mas sinasabi nila, mas tumatagal. Yung dati daw kasi nating pera, one and a half years lang tumatagal.
Mm. Mm.
Ngayon, tatagal hanggang pitong taon. Yan ang pinagmamalaki nila.
Mm.
Kaya less gastos tayo. Environment friendly din.
Mm.
Oo.
Sino may sabi?
Sila-sila.
Hindi maitatanggi <clears throat> na may mga tao talaga siguro na ayaw ng balikan o ayaw gunitain o siguro eh talaga namang masakit sa kanila yung nangyari during the EDSA People Power one.
Bakit?
Lalo na ho ngayon na naglipa na itong kung sino-sino po na kung ano-anong mga disinformation, pagbabago po sa mga <clears throat> sa, sa, sa kasaysayan.
Bakit?
Magkano ba ginasta dito ng Bangko Sentral at magkano pa ang gagastahin natin? Sa pinakahuling report, higit po limang bilyon <clears throat> piso ang gastos dito kasi po imported ito. On the practical side of this, ang tanong namin, eh kailan ba lang ho kayo sa Bangko Sentral bumili ng bagong printing machine? So ito ho ay isa lamang doon sa kanila pong gusto ngang palitan. At ngayon nga po meron na silang bagong series. Pero as in siguro para ho masabi na hindi sila, hindi po specific lamang laban sa mga Aquino, isama na natin lahat nang wala silang masabi. Tignan natin. Sa likod nitong limandaang piso ngayon, nandito ho naman yung Puerto Princesa Subterranean River National Park.
Correct.
So dito rin po, meron din po ditong ibon. So pwede naman pagsamahin to eh.
Hindi maitatanggi na ito ho nakukulayang politikal kasi nga dito ho sa image ni Cory Aquino at ni Ninoy Aquino. Yan po ang hindi natin maihihiwalay sa isyong ito. So damay-damay na lahat. Iba pong usapin yung political, pero dapat po kasi hindi ho nilalagyan ng politika yung pong pagbibigay kahalagahan sa kasaysayan talaga ng Pilipinas. Kahit na po sa ibang mga bansa, ganun din po naman po ang kanila pong ginagawa.
Oo.
At saka sa ibang mga bansa, hindi sila palit ng palit ng uri po ng kanila pong pera. Kahit na yung euro eh. Sa mga mahilig ikumpara ang Amerika sa Pilipinas, yung disenyo ng pera ng mga Amerikano, suriin po ninyo kung nagbago na ho ba sila. Pati yung size. Nagbago na po ngayon ng uri ng quality ng printing.
Yung papel.
May new version. Di ba?
Oo.
Mas ma...
Ina-upgrade lang nila yung features, security features.
Opo, opo. Pero yung size, yung mga tao sa pera, di ba?
But the design, yung pa rin. Oo.
Yon at yon pa rin.
Mm-mm.
Pumunta ka na sa Europa, naandun at naandun lagi po ang kanila pong mga bayani. Opo. Sa atin po dito, yung nga hindi natin maarok, yung lalim ng kanila pong kaisipan dito, kung bakit daw po ito ang kanila pong gustong gawin sa ating pong pera. Para bagang ang dami-dami ho nating pera. Ano ang nangyari sa ating mga bagong printing machine sa Bangko Sentral na ngayon kinakailangan mo pa mag-print ng pera sa labas ng bansa, imported pa ito, kinakailangan mong gumasta ng pagkarami-raming salapi ng bayan?
Sagot ng Bangko Sentral, hindi naman aalisin. Nandyan pa rin naman dun sa old banknote natin yung imahe.
Sabi lang nila yon.
Pero ang sabi ni Professor Xiao Chua, kahit pa nandoon na, ang tanong, dadagdagan pa ba nila yung printing nung dating disenyo ng pera? At ngayon po'y binubusising maigi ng aking partner dito, yung hawak niyang singkwenta at isandaang piso na ang nakaprint pa ay ang imahe ng mga bayani natin.
Hmm. Eh baka gusto nyo rito ilagay natin mga mukha na sa billboard ngayon.
Mm-mm, baka nga eh.
Eh talagang alam mo nang gagawa ng pera kapag naluklok.
Oo. Nag Binubusisi mo talaga maigi, ano, partner?
Okay, sige.
Ayan po, talagang tinitignan niya. Pinagkakatitigan niya para hindi niya makalimutan kung sino ang nakaprint.
Opo. Hindi, hindi lang yun. Lalabas at lalabas talaga dito ang totoong motibo eh. Republika ng Pilipinas. Pinagpala ang bayan, ang Diyos ay ang Panginoon. Opo. Yan po ang mga salita na makabuluhan sa ating salapi. Pero kung sakasakali po na magiging iba na ang prinsipyong ito, eh baka po maging kabalintunaan ire. Opo. Hindi pagpapalain kailanman ang bayan kung ang dinidiyos ay ang salapi.